Yun, turuan kita paano mag-shoot ng aso, guys. Ito lang, napaka-basic lang po. Yan. Pag mataas ang babae po, ikayang nyo lang. Ano yung Tagalog sa ikayang, Bon?
I-ano?
Ibukaka.
Ibuka.
Sa itutok ng ari ng lalaki sa ari ng babae. Yun, ganun lang kadali. Pag nakaano na, nakapasok na, hayaan nyo na yung lalaki umadyot.
Pinaka-veteran sa aso.
O sa kamay sabihin nyo, alright, lock and load.
Veterano yan ay.
O, di ba? Walang kahirap-hirap, Bon.
Baka not just yan.
Sila? Wow, shoot na shoot.
O, di walang isang minuto, hindi ako nahirapan, no? Kapoy, wo. Barkada, wo.
Wala.
Picture, picture.
Pa.
Ganun lang kabilis, boy. Kailangan pagpakahirap.
Paano yun?
Yan.
Just.
Video, ano ba? Naka-video pa yan, Bon?
Oo.
Video mo na.
With picture.
5 minutes.
Kaganabi
Ikot mo, ah. Nakaikot na sila. Nakapoy yan. Biobra pa. Na? Baka mo na lang. Mga biglang ano. Diyos. Diyos. Diyos.
Talaga na. Ano si ano? Sandali.